Kumakain po siya ng Aozi. Binabad ko po sa tubig para malambot. Hindi po siya mahirapan ngumuya. Tapos na pong naligo si Summer dyan. Tapos na rin siya natulog. Pagkagising niya, ayan, pinakain ko na po siya ng Aozi, ang kanyang paboritong dog food. Binababad ko po yan para malambot. Hindi po siya na ngumunguya. Ano? Madali niyang makain. Ano? Yan po si Summer. Ano? Kung inyo mapapansin, wala pong tumutunog. Kasi pagka hindi mo ibababad yan, matunog. Yan, ano po. Naligo siya, natulog siya. Magising, ayan, kumain. <laughs> Yan ang aking summer. Summer time. Ika nga. Hanggang dito na lamang po. God bless us all.